Noong panahon ng pananakop ng Kastila sa Pilipinas, nagpatawag ng sayambara ang bagong gobernador general. Gobernador, sino man ang makasagot sa tanong ko, bibigyan ng ginto at kalayaan. Pero kapag mali, kulong. At ito ang kanyang tanong. Ano ang nauna, itlog o manok? Mga sagot ng taong bayan. Pantas isa. Itlog po ang nauna. Gobernador. Eh sinong naglabas ng itlog? Hindi mo alam? Kulong siya. Pantas dalawa. Manok babae po. Gobernador. Papaano maging marami manok panahon ngayon samantala walang manok na lalaki? Pantas dalawa. Ang inahin ay maaaring mangitlog kahit walang tandang, at siya mismo ang nag-inkuba sa mga itlog hanggang sa mapisa ang mga sisiw na lalaki. Kapag ang mga tandang ay lumaki na, sila ay mag-aasawa sa kanilang ina. Gobernador. Kung ang inahin ay namatay bago mag-asawa ang mga anak niyang lalaki, papaano? Hindi mo alam? Kulong din siya. Tahimik ang lahat. Hanggang sa pumasok si MangTomas. Hindi siya takot. Hindi rin siya nagmadali. Tahimik siyang tumingin sa gobernador at sumagot. Ako po ay may sagot. Ang itlog ang nauna. Gobernador. Bakit itlog? Ibigay ang rason. MangTomas. Simple lang po. Ang itlog ay hindi nakakakilala ng manok. Pero ang manok, kilala niya ang itlog. Ibig sabihin, ang itlog ang nauna. Lahat ng Kastila napaisip. Ang gobernador ay natahimik. At pagkatapos ng ilang segundo, Gobernador, hindi ko alam kung tama. Pero hindi rin ako makatanggi. Matatalino nga kayong mga Pilipino.